Ayos! Nandito na naman tayo at meron na naman akong bagong ginawang video. Ito ay tungkol sa online selling. Kumbaga, ito yung mga nangyayari, mga nagaganap sa mga sa mga meet up, mga meet up namin, kung paano namin dinideliver yung mga nabebenta naming items tulad ng ukulele, gitara, keyboard, keyboard, ayan. Minsan mga drums. Kaya yon, may mga video dito na yung ito, yung sample ng paglalakbay. Kumbaga, pagdating ng close, pag-close na yung deal, ano na, bali mag-start yan na, ano, sa may, may bali nag-post kami sa sa F B ng group, group ng ano, ng music instrument for sale na group. Tapos doon may magko-comment sa'yo tulad nito. May magko-comment sa'yo na how much, this is the last price. Tapos yun, i-explain mo lang kung ano yung mga items na binibenta mo. Explain mo sa kanya, tapos kung anong kulay ng available. Ngayon, eto na. Bali, close deal na. Nakapag-set na kami ng date tsaka oras. Tapos yon, pupunta na lang kami makipag-meet. So, sana enjoy nyo tong video na to. Sa mga, ito is kwentong kwentong online selling. Ah, enjoy! Ayos! Ayos, Pilipinas! Samahan niyo ako ngayon sa pag-deliver ng ating Premier Ukulele. Samahan niyo ako at ngayon ay ma matutunghayan niyo kung paano mag-deliver tsaka pagbenta sa online. Yan, bali nakabenta ako sa online ng dalawang ukulele. I-deliver na lang po natin. Bale, bali nakaset up na siya sa low action. Ready, naka, nakatono na rin siya, kaya i-deliver na lang natin. I-chat na lang natin si, si ma'am. Bali yan yung order ni ma'am. Yan, nakaset up na siya sa low action. I-deliver na lang natin. Okay, abangan nyo. Ready ko lang ang aking sarili para sa biyahe. Ayos. Okay, papunta na tayo ngayon sa meet up natin. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Di-deliver natin tong tatlong ukulele. So, stay tuned. Ayos. Nandito na tayo ngayon sa bus. Yan. Sama natin si Lola. Bale, papunta na tayo sa meet up place sa Novaliches Bayan. Ah, stay tuned, guys. Ay, medyo malapit na tayong bumaba.
Ayan, pababa na tayo. Ready lang natin ang mga... Bali, kabababa lang natin ng bus. Hanapin na lang natin yung meet up place dito. Hanapin natin ang Sean. Dito. Zoom kaya natin. Hi. Medyo babalik tayo sa ating pinanggalingan kanina dahil mali ang ating pinuntahan. Yan, sobrang init po ngayon. Yan. Umpisa ulit tayo. At mali yung pinuntahan natin. Okay ba kayo dyan? Okay, stay tuned. Ayun. Yan. Nagkita na kami ni ma'am. Medyo hindi kilala yung meeting place namin kaya medyo nahirapan. Pero okay lang. Sige. Ah, sige.
Balikan ko yung kuhan ko ng pera.
Ah, sige.
Naghahanap pa kasi akong ganyan eh.
Ay, <laughs> yun. Bale, na-meet ko na si ma'am. Bale, nagbayad na siya at interview na lang natin kung anong naramdaman niya. Tsaka okay ba kung ganda ba?
Okay po.
Okay.
Maganda po yung quality.
Tsaka, di ka ba nahirapan? Okay. Babalik pa daw siya next week. Okay? Maraming salamat. Ayos. Ayos.
Tayo dito sa dalawa. Yeah, sige.
Tapos din ang ating meet up. At yun. Kagandahan niyan. Bali, ang nangyari ay nag-cancel yung isang customer. Pero kanina sa pag-deliver ko ngayon is may bumili ng isang ukulele Premier. Kaya yun, na-dispose din. Saka God bless. Na-bless talaga kasi syempre nakakalungkot isipin na kinancel yung order pero may blessings naman na pumalit kasi may bumili ng ano ng kinancel na items. So yun, nabenta rin. Kaya guys, maraming salamat. Kung gusto yung order sa akin, order na kayo. Kaya yun. Salamat. God bless you. Ayos guys, yon, yan po yung kwento online selling sa pag-deliver. Sana nagustuhan nyo. Yung mga medyo konti lang yung mga na-video ko kasi medyo maingay sa bus. Tsaka yun, tsaka medyo Mainit talaga ang ano, pero enjoy naman ng aking biyahe. Sa mga nag-enjoy din, sana ang hinihiling ko lang ay mag-subscribe lang kayo sa channel na to para makita nyo pa ako araw-araw. Baka medyo namimiss nyo. Sa mga tropa ko dyan, sa mga bag, sa Baguio, sa lahat na nakakilala sa akin, mga tropa na nakasama namin sa mall, sa dating mga katrabaho, subscribe na kayo ha. Thank you and God bless.